Patingin nga niyan, Besh.
Hello!
Ano meron?
Oo, wala lang.
Hello mga kabuskada!
Kamusta na?
Kamusta lahat?
Kamusta? Happy rainy days!
Happy rainy days. Alam mo, nakakagulat lang.
Paano yung gulat niyo? Ay, gano'n na, gano'n.
Umuulan siya, pero naka-shades pa no kasi tirik din yung araw.
Naka-shades ka pa rin. Oo, naka-shades pa rin. Yun.
Kaya,
Hindi, at saka sa mga taong mga nasalanta nung huling bagyong Yolanda, nakikiramay po kami
Ganun, ganun yung araw. Correct.
yes.
sa inyo.
Ah,
Lahat ng buong ICM group, lahat ng Kabuskada, nakikiramay po sa mga nasalanta po ng bagyong Yolanda.
Kababayan natin.
May God bless you and sana lahat po ng mga tao maging safe. Sana lahat ng tao kaya niyo po yan. Lagi lang po tayo magdadasal sa Panginoon.
Tsaka sa mga, ano, sa ating mga tagapanood, in any way you can help out, yung a little time lang para ipagdasal sila, or in kind, o kaya may mga monetary gifts tayo sa kanila. You know, maraming mga ano ngayon, mga foundation ngayon.
Maraming tumutulong.
Tumutulong ngayon. At kami din sa ICM, yun yung mga kabuskada, abangan nyo lang, pinupost namin sa banner kung paano makakapagbigay din tayo ng ating tulong, extend nating tulong dun sa mga nasalanta ng bagyong Yolanda.
At alam naman natin na ang lahat ng Pinoy ay matatag, kaya alam ng bawat isa na malalampasan nila to. Tulong sa tulong ng mga panalangin, pagsuporta ng bawat isa, magtutulungan lang at aahon at babangon ng muli ang Pilipinas.
Yeah. Okay, pagdasal lang natin. Kami nakikiramay din ho sa mga pamilya ng mga naapektuhan ng bagyong Yolanda. Kaya kami po ay pinagdadasal namin. At saka sa inyo din, mga ating mga kabuskada dyan. Kung meron kayong maitutulong, huwag kayong mahiya na kahit gaano kaliit man yung value na yan, pero tulong pa rin yan.
Tama.
Tsaka yun nga yung sinasabi ko, tubig, pagkain.
Tubig, pagkain,
Dilata.
Tsaka yun yung sinasabi ko, ang pinaka maganda ring tulong na maibigay natin sa kanila ay mapagdasal natin sila.
dilata, si Termi, pwede rin. Ah, yes, yes.
Kaya, ayun.
Yes.
Ayun.
Okay, yeah!
Okay.
Ah! Ha!
Ha!
Oh.
Parang ang hirap maging
Bakit ganun?
<laughs> Oo nga eh.
ano eh, no? Pagka, kasi hindi biro yung naranasan ng mga kababayan
Naranasan nila.
Oo, sa totoo lang.
natin.
Hindi, lalo pag napapanood ko sa news, yung mga naubusan ng pamilya, siya na lang natira, nawala yung
Exactly.
Sabi na worst sa Philippines.
Where's the Philippines?
worst in the world.
In the
In the world.
World, world.
world, isa sa pinaka.
The whole world.
Parang
Oo.
Philippines worst.
history talaga siya. Lalo na yung pag may mga ini-interview, nananawagan na yung mga pamilya ko dyan sa Metro Manila, wala na po si
Mm-hmm. Hindi ko kaya, hindi kaya ng nakaano puso.
Ah, my
nanay.
Na, parang nakakadurog talaga.
Sobrang bigat. Kasi tsaka pag titignan mo kasi, maraming ano eh, maraming nangyari. Di ba? Loss of homes, loss of lives, scarcity, famine, lahat na talaga.
Oo. So wala silang makain, wala.
Kaya drought, kaya sobrang hirap.
Famine, drought, lahat.
Kaya yun nga, katulad na sinabi ko, pagdasal na lang natin sila.
Be thankful.
At ngayon naman, sa ating showbus ngayon, alam ko may mga malulupit kayong balita.
Yeah. Unahin ko na.
Oo, mga chismis, chismis to ah, pero
Oh, sige, ano muna tayo? Good news.
Chismis mo na.
Good news.
Speaking muna doon sa tulong sa Yolanda.
sa tulong.
Oh, so nakakatuwa naman yung syempre mga showbiz na ano natin,
Mga kaibigan natin,
Personalities.
personalities. Oh.
oo.
Yes.
Kagaya nila Angel Locsin.
Wow.
Oh, Angel.
Mm.
I-donate niya yung 1970 niya na Chevrolet Chevelle.
Yung vintage car.
Grabe,
Vintage pa.
Ipapa-auction niya yun, no?
papa-auction niya yun.
Papa-auction niya. Una, ayaw niya pa sabihin sa kanya kaso na-connect the dots lang ng mga tao. Na siya yung maari.
Oo.
Oo.
Tapos sila Ann Curtis na magpapa-ukay-ukay para sa mga damit.
Yes. Mhm.
Sila Ate Shawie,
Oh, lahat.
Yes.
nagbibigay yata 10 milyon ang alam pagkaalam ko.
Oo. Lahat.
Si ano, oo nga, nag-donate siya ng 10 million.
Buti-buti. Oo.
Mhm.
Oo.
Oo.
Glenn John Labaso, Montero Sport, di ba?
Oo.
Grabe, oo.
Montero Sport, saka Honda Jazz.
Oo, meron.
<laughs>
Oo.
Ah, condo pa eh.
Saka Escondo raw eh, di ba?
Oh.
Grabe si Glenn.
Oo. Okay na raw sa kanya mawala lahat, wag lang yung mga tao, yung mga
Yeah, grabe.
Yeah.
kababayan niya.
Pati si,
Oo.
Yes.
ano mo, si Eclipse mo, si MR2 mo.
Si Eclipse, ay hindi, wala na yun.
<laughs>
Pero ito kasi, sa lahat ng mga nagdo-donate, si Kris Aquino pinatakte ng mga basher at mga ibang fans niya.
<laughs> Wala pang bagyo na donate na.
Bakit naman?
Paano naman pinatakte ito?
Kasi nag-donate siya ng 400,000 na check kay Lucy Torres.
Hmm.
Pero pinost niya pa kasi sa Instagram. So syempre, di lahat mapiplease lahat, di ba? O bakit parang, bakit mo pa
Oo.
Hindi kailangan sabihin yung pangalan mo, di ba?
pinost? Bakit? Oo, bakit?
Bakit ka na
Mhm.
Kailangan mo bang ipangalan, di ba?
purihin ka pa ng tao?
May mga ganun.
Mga haters talaga, hindi mo pipigilan.
Pero at the end of the day, marami talagang haters. Hindi naman natin mapiplease lahat.
Oo.
Pero at the end of the day, 400,000 is
Salamat pa rin, oo.
Is 400,000.
Yes. Pero ang sabi nga ng fans na ni Kris Aquino, ang point niya dito, para ma-encourage yung ibang tao
400,000. Kaya,
Oo.
na
Na tumulong.
oo, magbigay pa.
lalo na yung mayayaman na may kaya talagang ibigay, di ba?
Oo.
Oo.
At least
Yes,
Donate.
nakatulong,
400,000.
Sa
Nakatulong siya.
di ba?
akin nga, kahit anong value eh. Alam mo yun, makakatulong sa kanila
Oo.
Mhm.
ngayon yun.
Kahit ipagmalaki mo, hindi, pero at least
Grabe.
Mhm.
Oo.
nag-donate, di ba?
Kahit nga yung mga ordinary natin na mga mamamayan, mga kababayan natin. Kanina nasa isang supermarket ako eh. Nakita ko sobrang dami na nag-grocery na like yung mga bulto-bulto talaga.
Parang panic buying na yung dating.
Water, yes. Kala mo nagpa-panic buying pero most
Pang donate.
Ibabibigay nila.
likely do-donate nila yun sa mga
Do-donate nila.
Ngayon lang makikita yung talagang structure ng Filipino.
kababayan natin. Yes.
Paano magtulungan kung in times of trials and crisis,
Oo. Tsaka dyan natin,
Oo.
makikita mo talaga yung puso nila.
Mm.
dyan natin mas showcase talaga kung ano yung totoong
Di ba, Kuya Boy?
<laughs>
bayanihan ng Pinoy.
Ayun.
Yes.
Tsaka hindi lang dito, napakaraming tumulong sa
Ah,
Oo,
Oo.
Pilipinas.
marami, marami talaga.
Sobrang
At
Iba't ibang
dami.
saka, ang balita ko, ito daw si Kabuskadang Aiki, eh, magpapa-free concert.
bansa.
Hindi po ako yan.
<laughs>
Wow!
Hindi, sana gusto ko sana tumulong, makapag-perform sa mga
Perform.
Perform.
event. Ang gusto ko lang sana,
Perform.
Wag ka pa perform event.
nananawagan ako sa mga mag-organize ng event.
perform.
Sana, yung kung ano yung in-organize nyo na talagang Tutulong kayo. Wala nang bulsa-bulsa. Sana diretso sa ano.
Yeah.
Oo.
Yeah,
Kasi meron ako
Oo.
baguhin na natin yung mga bulsa-bulsa na yun.
nakita, nag-post na nagbebenta ng shoes. Sobrang mamahaling shoes.
Oo.
Ang presyo is 40,000. Tapos, yung 10,000 daw doon, mapupunta sa gano'n. Parang may mali. Diba, 40,000 mo ibebenta
Ah.
Eh, magkano lang siguro
Oo.
para tutulong.
yung shoes na yun? 5?
Tapos yung 10, sabihin na natin 10,000, malaki talaga.
<laughs>
Magkano?
Pero kung talagang gusto mong tumulong, yung tulong talaga na, kung
Oo.
Buong puso.
lahat may, oo.
Oo, yeah.
Buong puso mo.
Wala nang kondisyon, kumbaga, no?
Hindi yung, oo.
Tama.
Na sinasabi mo ay 10,000.
Hindi pwedeng makakatulong lang ako pag maibenta to, di ba?
Huwag ka na kumikback. Oo.
Wala nang kondisyon dapat. Gusto tumulong, tulong na lang, di ba?
Huwag ka na kumikback nga. Tutulong ka na nga lang eh.
Correct, correct.
Kaya yun.
Kikita ka pa.
Mm.
Tsaka yung mga tulong mula sa ibang bansa, sana makarating.
Yes.
Oo,
Kasi
Makarating ng
makarating.
alam ko may narinig akong news na ina-ambush pa. Oo, may
Oo, di ba?
Oo, grabe yun, no?
na-ambush pa, di ba?
Oo.
So, I mean, may relief goods para doon sa
Grabe.
Mm.
mga nabiktima ng bagyo, tapos aambushin pa.
Oo.
Kasi dumadaan pa sa
Oo.
Mm-mm.
customs eh.
Oo, sa customs pa.
Kaya nakakainis eh.
Yeah.
Kaya yun. Oh, ano pa?
Any, ano, congratulations natin.
Ano, pangalawang beses na yan. <laughs> Oh, ano nga yung chismis?
Oo nga. Ano?
Oh, tapos balik ulit.
Pangatlo.
Ah, balik na sa chismis.
Balik ulit sa ano.
<laughs> Chismis.
Hindi, congratulates natin. <laughs>
Congratulations!
Congratulations.
That's a lot of
Congratulates natin si ano.
I-congratulate natin!
congratulations!
Madami, madami kasing congratulate.
Oh, dami.
Oo, marami si contestant.
Hindi lang
Si
Oh.
isa.
Ariela Arida.
Ate
Yes!
Yeah!
Ariela!
Ate
Yes,
Ate!
Ariela!
third runner-up, congratulations.
<laughs> Congratulations! We congratulate you!
Congratulations!
<laughs> We're so proud.
We're so proud of you!
We're so proud of you!
<laughs> Pero
<laughs>
Pero, si Ari,
ako nauna kaya yung Yolanda bago yung Miss Universe.
di ba yun yung sinabi ko sa'yo kahapon? Baka,
Kaya nga, sa tingin mo, mananalo siya, no?
Ikaw mananalo siya.
Oo.
Oh.
Eh, kasi yung sympathy nung ano.
Kaya-kaya. Oo.
Oh.
yeah.
Pero may laban naman doon.
Tsaka wala siyang translator.
Oo, siya lang
Oo, yun pa.
Siya lang ang talagang ano.
nag-English.
Oo.
Bolo.
Oo.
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 Pero congratulations, Ate Ariela.
Oo. Ate Ariel, maka-ate talaga yan.
Ate, no? Si Ate Ariela, congratulations. Hindi naman namin, walang duda talaga kami nung
Yeah.
Oo.
sumaba ka, alam namin.
Yeah.
Nung nanaginip ako, alam kong ikaw na mananalo.
Tsaka siya yung fan favorite, di ba? Ay, hindi pala fans favorite.
Oo.
Fans favorite, marami.
Fans favorite.
<laughs> Siya yung fans
Madami.
Tsaka i-congratulate natin din si ano, si
favorite.
She's from Donaire.
Donaires.
Yan,
Yeah.
Nonito!
Nonito! Boom!
Donaire!
Yes.
Oo.
Grabe.
Donaire!
Yan, si Nonito Donaire.
<laughs> Donaire.
Si
Near.
Hindi nila ma-pronounce na maayos, no?
Donaire, no?
Donaire nga.
Congratulations! Pinatumba mo na naman si Vic
Ninth round.
Oo.
Darquiña ng mayabang
Grabe.
Oh, humalik.
na Darkinya na yan.
Humalik sa mat. Humalik sa mat.
Kung ano yung itsura ng pagkatumba niya noong 2007.
Lumabas pa ng ring. <laughs>
Mhm.
Yun pa rin ang itsura niya noong
2007?
Ganon din.
2013.
Yes!
Yes. Sinaligan pa ang mat, lumabas pa sa ring.
<laughs>
Yes, at dito na kayo manood. Direct. <laughs> Hindi. Ayan, ano ba chismis mo kasi? Tawa ka ng tawa dyan.
Oh, showbus to eh.
Eto, moving
Parang galing ka ng
Ah.
on.
Net25 ah.
Oo nga eh.
Napanood kita sa Type. Napanood ko to eh.
Oo nga.
Ano pala to? Uy, photograph.
Oo.
No.
Mamaya na.
Artista yan.
Ito muna.
Ano yan?
Meron daw, meron kumakalat na dahilan na kung bakit naghiwalay si Phil Young at saka si Angel Locsin.
Yan.
Ay,
Alam mo, tinanong
Ay,
grabe ah.
ko lang yan sa'yo, Kabuskada Aiki.
teka, lalabas muna ako. Sorry ah.
Nasaktan ka
Sorry.
Sorry, sorry, sorry. Ate Angel.
Yan lang yung actually.